Hi guys, magandang araw. Nandito na naman ako sa school. First day ng school. First day namin sa school from vacation. Kain tayo guys, pansit. Happy tayo guys. Ang init pa. Ay, naku. Ibang bansa, ibang lugar.
Mm. 1, 1:24, 4:30.
Ipo-ipo. Ay ate, nainaisan ko sa'yo, panoorin mo. Sa WhatsApp, panoorin mo.
Alin?
Parang nakakatakot, sabi ko na ang mundo. Panoorin mo yan sa WhatsApp.
Wala. Ay,
May sinend ako dyan. Buksan mo.
ito?
Oo.
Wala kasi. Ay, ito.
Oo, buksan mo. Yung nangyayari ngayon, ngayong panahon na to. Kasi napanood ko yan kagabi eh. Na nagkakawala na ng tubig, ganun, ganun.
Ah, ano na. Oh, Joy, parang El Nino.
Anuhin mo, panoorin mo. Nabubuksan mo?
Hindi ko mabuksan eh. Pero kung sabi ko, hindi ko mabuksan, Jo. Oh.
Yung ano, yung may ano dyan?
Yung Facebook?
Oh, hindi.
Yung, ito.
Hindi Facebook.
Hindi, ito nga, oh. Oh. Hindi ko mabuksan. Hmm. Wala, yan ang lumilo lang. Sabi mo, nagkakawala ng tubig. Kaya sabi ko, nag-i-El Nino. Hindi ko mabuksan.
Hindi sa ano, WhatsApp.
Oo nga, sa WhatsApp. Andito ako sa WhatsApp na, no.
Tingnan ngayon ha.
I-send mo nga sa akin uli.
Oh, bakit sa akin nabubuksan ko? Ayan oh.
Samantalang, lumalala na ang heat wave sa iba't ibang bansa sa mundo.
Oh.
Sa Europa, lumitaw na ang ilang mga lumubog na barkong pandigma noon dahil
Sobrang init.
Noon unang panahon, di ba?
nauubos na ang mga tubig sa mga ilog.
Lumilitaw na.
Oh.
Habang sa Africa, milyon-milyon na ang nakakaranas ng taggutom.
Hindi ko mabuksan, Jo.
Narito ang report Sa nauubos na tubig sa Danube River sa Serbia dahil sa heat wave, lumitaw ang isang German warship na lumubog noon pang World War II.
Kaya natatakot na ang mga taga-German.
Ganito nakatindi ang init doon na pinalilitaw na ang mga nasa pinakailalim ng tubig. Isa lamang ito sa 20 iba pang mga warship na nagsilabasan matapos matuyo ang isa sa pinakamahabang ilog sa buong Europa. Sa Spain, lumitaw din mula sa natutuyong Valdecañas Reservoir ang mga megalithic stones.